Ang dami tao, no? Sinerte tayo doon, yung parking na yun.
Sobra. Ang dami nagtatanong pa sa'yo kung <laughs> alis ka na.
Grabe. Oo. Yung parking.
<laughs> Ang daming tao dito. Tignan nyo, grabe.
Oh, teka.
<laughs>
Teka. Mga bata naglalaro ng ano, football. At uh, sabi ko nga kay Sheila, sinerte tayo ng paradahan. Kasi wala talaga makita. Nagsimula tayo sa dulo, no? Hanggang papunta dito, walang parking. Agawan.
Parking.
Ilang beses kami umikot, halos kalahating oras, no? Nag-aantay kami ngayon. Ito lang kami, lakad-lakad lang.
Sabi niya, nag-decide kami, iwan na namin yung payong namin, lahat ng gamit namin.
Oo, lahat. We don't need it. <laughs> Ano to?
Ito lang lalagyan ng susi.
Alas siyete ng gabi, no?
Alas siyete ng gabi.
Yan, ang dami ng tao.
Kahit pa rin naliligo, nagsa-sunbathing.
Oo, hindi namin na hindi namin ni-expect na ganito karaming tao sa dagat.
Nagpapaitim, na nagpapaitim.
Kasi sa Portugal, wala masyado. Siguro malamig.
Meron din, marami din. Kaya lang nagpapa nagpapa-brown lang sila.
Nag, oo.
Malamig yung tubig dun eh.
Malamig ang tubig doon. Dito parang medyo maligamgam eh. At ang dami talagang tao. Iba-ibang klase, bata, matanda. Ano to siguro after ng trabaho, no? O siesta.
Siguro, kasi weekday ngayon eh.
Siesta, weekday pa lang, puno na ng tao.
Tsaka may mga lifeguard din, yun ang pinaka-importante.
Oh. Mahalagang magano kayo, mag-sun cream kayo. <laughs> Kahit tang, kahit tanghali na.
Wala na tayo dun sa dagat, doon tayo maglakad na.
Yan na tayo.
Ayan, gumagawa ng mga sandcastle.
Dito tayo. <clears throat>
Sige na din.
Sige lang. Ah.
Sige na, kasama mo na ito. At gusto niyang may kumaka, ano daw.
Ayan na. Lawin na kami. Woohoo! Hindi yan dirty seaweed. Seaweed. Ha. Okay yan.
Oh.
Daming seaweed. <laughs> Dito wala, Ethan. Dito, here. <laughs> Hey, mami mo. Where's your mom? Saan? Ah. Oh. Hey, mami mo. Igan. Ha?
June, ano masasabi mo?
Ito, naka-enjoy.
<laughs> Ah, kapag dagat din.
Pagdagat din tayo.
Eh, mission accomplished ba?
Ganda, no? Oo naman.
<laughs>
Daming seafood, oh. Si Ethan daw napupuno na. <laughs> Pero daming seafood. Sila, ang dami ng kinakain.
Siyempre.
In-order natin pang dalawa eh, pero sobra to sa dalawa.
Eh, kumain ka na ng ano eh, ng hipon kanina.
Oo.
Oh, nasa ka na naman, Sheila.
Nandito na tayo sa Spain. Nandito tayo sa City of Vigo.
May kasama ka pang uh, sidekick. City of Vigo sa Spain na. <laughs> Tumawid tayo from uh,
At itong mga ilaw nila, Jun, it's very reminiscent to yung dun sa Manila na in-install nila.
ayan, no?
Ayan, di ba?
Talagang traditional na parang Spanish na ano, no? At nakatawid kami from uh, Portugal. Dumiretso kami ng Spain, pa north. Northwest ng Spain to. At ang daming tao.
Dami rin tao dito. <laughs>
At uh, hindi natin alam kung ano <laughs> gagawin dito. At gusto lang namin ano,
Actually, just it's, it's just a random day for us. We just said uh, we'll cross over at eto na, nandito na kami ngayong araw.
oh, titingnan lang natin kung anong makikita dito.
Hindi na lang.
Kasi ang gusto ko kumain ng Spanish na pagkain eh.
We really wanted to eat yung mga traditional na Spanish food today.
Yun, oo. Mga tapas, tsaka ano, kaya try natin. Ito, malapit lang naman ito, halos isang oras lang ang biyahe natin. Yung nag ano.
Isa't kalahati. Isa't kalahati din, June.
Kalahati ba yan?
Oo, nagdala tayo ng pasaporte just in case uh, may border crossing na tayong dadal dadatnan.
Oo. Pero wala naman ano, wala naman border crossing. So,
Ah, magkano lang ba yung toll natin binayaran? six uh, euros papunta dito at pabalik naman six, another six twenty.
uh, six, six twenty euros. Oo. Mura lang naman para makatawid.
How was the drive, June?
Uh, madali naman at may dagat na doon.
Ando na yung dagat, napakaganda. Oh.
Lakad lang tayo dito. At, at uh, ito na naman.
We have to put on our hat kasi sobrang init. Alas dose, alas uh, dose y media na yata, no? Alauna. Alauna pala.
Alauna.
September.
Pasko ba yan?
Oo, pang Pasko.
Uh, napatigil kami at um, may mga nagkakabit ng mga pang Pasko na to.
Pang Pasko na yata ito kasi mga stars at saka parang Christmas tree yun eh.
<laughs> Oo.
Oh. Para rin pala sa atin.
Hindi pa Pasko, no? Naghahanda pa lang. Halika na at paiikot lang tayo. Mamasyal lang muna tayo.
My cat's pointing to me.
Ha?
The statue.
What is it?
The statue's pointing to me.
<laughs> Kasi,
Ay, hindi. Ba't siya nakaturo sa taas, no? Halika, ikot mo, ikot muna tayo. Mamasyal tayo.
ay, mamasyal lang tayo dito. We've not researched this uh, place at all.
Vigo.
At sabi nga namin, random late, random day lang. Ayan, nag, uh, ano sila kung saan malalagay itong mga dekorasyon na ito.
Ang Pasko na yan, no?
Pang Pasko na nga, ayan.
Anytime tumuturo sa'yo.
Ayan, oh.
<laughs> Ay, tinatanong niya, oh.
Ayan, ay, anghel, oh.
Illuminasyon.
Illumination. Ah, parang yung sa Blackpool, June.
Oo.
Illuminations, no? Ayan, nagkaka magkakabit sila ng illumination siguro dito. Dun sa mga linya na yan.
Ito yata ang shopping center nila, June.
Hmm. Yung mga building, no, halos pareho din sa ano, sa Portugal. Pero syempre, alam mo, ano mo nagbago pagdating natin dito?
Ano?
Yung lengguwahe, <laughs> syempre.
Siyempre.
Nagbago yung lengguwahe.
Ito mas, mas uh, gamay mo ito.
Oo, mas madaling intindihan. Madaling intindihan. Mahirap intindihin yung Portuguese. Ang hirap sobra. Sheila, kain muna tayo ng paella.
Yes, uh, may paella na tayong in-order at gambas.
Hmm. Siyempre, pag nasa Spain, kailangan ng paella.
<laughs> At mag, uh, may nagbabagpipe doon, no?
Oo. Oo nga eh. Baka nasa Spain ka pero may nagbabagpipe. <laughs> Di ba Scotland yan?
<laughs> Nasa Scotland yata kami.
<laughs> Oo.
<laughs> Naloko na.
Kaya na natin.
Nasaan ba talaga tayong bansa, June?
Ano pa ba? Ah, pakita natin yung menu pala. Tingnan natin kung ano.
Niloloko yata tayo, ah.
Loko tayo. Para tayo <laughs> nag-drive papunta ng ano,
<laughs> O si June, kinukumpara itong presyo sa Portugal.
Portugal.
Mas mas mura po sa Portugal kumain kaysa dito sa Spain. <laughs>
Tingnan mo yung ano. Nag-order.
Dito, dito another eight euros for every meal.
On top, no? On top ng meal. So ito, ito yung mga presyo.
Ito yung mga presyo niya. So, yung ano ba ang tawag dito?
At uh, tahong.
Tahong, eight.
So,
Gam mga gambas, fourteen. Ito calamares in order namin, fourteen. At ito yung marami sa Pilipinas nito.
ano eh, pa, ano eh, maliliit, no?
Nilalagyan ng sayote. Oo, oh, lagyan ng sayote.
Oo, coco siya.
Ito, takot na takot, takot na takot si Ite, si John dito. Small lobster.
Anong pangalan niya?
Yan.
Langustin?
Langoustine.
Oo.
Oo.
Ayun, at maingay, nag-iingay pa rin siya nasa likod natin. <laughs> Nag-iingay natin.
At yung paella.
Ayan, tapos na siya.
Yung paella naman, uh, para sa isang tao, eighteen. eighteen euros.
Oh, paella daw, eighteen.
Dalawang, pang dalawang tao ang in-order natin.
Pang dalawang taong order natin.
So, June, bili natin tong natatakot ka dito, di ba?
Ayoko, ayoko na. Wag, please.
Masarap yan.
<laughs> Ano, ayun, at ang inumin, pakita natin kung magkano inumin.
Oh. Ang inumin, oh, si
Para malaman nila kung magkano yung presyo.
Vino. Ano to, isang bote ba to?
You know,
<laughs> Tingnan natin dito. Yan. House wine, twelve euros.
glass lang yan, oh.
Oh, hindi house wine. Ano to, uh, isang bote.
Bote na.
Do we know in here? Yes. June.
Uh, order na, order.
Ah, Ethan, what do you want?
The fish?
Kumakain dito. Madaming kumakain. Oo. Akala ko, nagkamali tayo ng punta ni eh. Akala ko, pa ano tayo eh.
Hinaharana ka pa, June.
Pa Scotland, yung pala na tayo nasa Spain. Oo. Gracias. Yan. Lemon.
Lagi may tinapay sila, no?
Uh, may tinapay palagi.
Hard bread.
Saka, preferably tinapay saka soup, no? Pero mainit para mag-sopa.
Matindi yung kinain nila, June. Sa kabila, talagang mga ano, mga clams.
Oo. Oh, mahal nun, <laughs> mahal nun. Hindi yun mura, Sheila.
Talaba, talaba.
Mahal yun.
<laughs> Eh, samantalang ang lumala yung...
Oo.
June, nung bata ako, pag pumunta kami sa dagat, yung talaba, eh kinukuha lang namin sa ano, sa dagat.
Ah, ah. Hmm. Madami yan. Oo, tsaka mura na sa Pinas.
<laughs>
Ngayon, dito pumunta ka sa ibang bansa, mahal. Mahal yung ano.
Ganun talaga, it's part of the experience.
Siguro. Ano, Ethan, in order mo?
Uy, bumibigay ka naman doon sa ano, nagbagpipe.
Ah, wala akong barya eh.
Ah, nakakahiya, eh, hindi naman pala.
Dinero.
Ha?
Bigyan mo ng dinero.
Nakakahiya. Kanina ka pa hinaharana eh, lumapit na nga sa'yo eh.
Ayan. Wala ka. Bigyan mo ng dinero. <laughs>
Yan na.
Ayan, pinili talaga. <laughs>
Yun talaga. Ito mamahal dito sa Spain. Nasaan na siya?
Ayan.
Ayun, ito no.
Ayun na doon. Isa-isahin niya yan.
Kasi ini...
No, Ethan, antay mo. Malapit sa yan.
Ayan na, inisa-isa pa lang tayo, tayo lahat.
Ayan. Isa-isa tayo. Sigurista. Ayan. Uh, de nada. De nada. Galicia ang pangalan ng lugar.
Ah, Galicia.
Oo. Di ba, pag, pag pumunta ka ng, di ba, Catalan.
Baka naman hindi, ano yun. Hmm.
Tapos pumunta ka ng Santander. Ano yung Santander? Kalimutan ko yung pangalan nun. Ang dami na natin napuntahan part ng Spain, no? Ang hindi natin napuntahan yung East.
Marami na. Itong, itong Spain na well-explored natin itong Spain.
East ang hindi natin napuntahan. Southeast.
At talagang, uh, at, uh, talagang malapit talaga sa, sa, sa iyong puso dyan kasi alam mo bakit?
Bakit?
Nag-drive ka pa talaga <laughs> papunta dito.
Oh, malapit lang. Isang oras lang ito sa Portugal. Tatawid ka lang. Tsaka wala na siyang border control. Tatawid ka lang talaga.
Talagang mahal, mahal, mahal na mahal mo ang Spain, June. Ah, pakita natin kung gaano karaming tao dito sa restaurant na to. Ay, hanggang doon.
Pero mas nagustuhan ko sa ano, no? Kung papipiliin tayo ng bakasyon sa Greece.
Oo, sa totoo lang, uh, we fell in love dyan sa Greece. At napakabait ng mga tao. Pero syempre, we keep on exploring. May mga, may mga bansa pa kami hindi napuntahan.
Oo. Nakikita. Hindi pa natin na ano, no? At si Ethan, marami na napuntahan to. Parang ano lang eh, parang pumunta lang sa Divisoria. <laughs>
<laughs> Hindi nila naiintindihan eh, para sa ating mga Pilipino.
Ano lang. Yo, hindi ikot-ikot lang. Halika, antayin na natin yung pagkain. At uh, kakain muna ako ng tinapay.
One eternity later.
Hmm.
June, dumating na yung pagkain mo.
Hindi pa. Antayin pa natin isa pa. One more. Then we're gonna eat.
Sobrang laki nitong lemon, June. Hindi ko mapasa-squeeze. You want some lemon, Ethan?
Okay.
Uh, no.
Huh?
You can if you want.
I try it. Hmm, masarap ba ang calamares?
Okay. Tigas ng tinapay.
<laughs> Pero, kaya matigas ata talaga yan.
<laughs>
Meron natin.
Baka mata baka matanggal yung mga ngipin ko dito.
Ah, hmm, inaantay pa rin natin yung ano eh, yung paella.
One eternity later.
At last, dumating din. Ang tagal natin nantay ni. Halos kalahating oras ata to.
Okay.
<laughs> Ayan.
Kaya mo na, at uh, pinakain ka lang naman ng mga kinain mo kanina.
Oo naman. At ito, susubukan na natin kumain.
Si June, bigyan mo na kita. At mahilig ka dito sa tahong.
Ayan.
<laughs>
Ayan na. Ayan, gracias. At si Sheila.
Binigyan kita ng ano.
Ikaw ni, no, no, later. I'll have it later. Si Sheila naman. No, later.
Sige, sige.
Ayan.
Ay, naku, puro langaw na.
Ah, sige ni. Subukan na natin kumain ito.
Mainit pa yan, anak ko.
Mainit sobra. Pang tatlong tao to eh. Hindi pang dalawa. Pang tatlo ata to. Ayan eh, subukan mo ani. At uh, lalasahan ni Sheila.
Ikaw muna, ikaw muna. At uh, kanina mo pa akong pinifeature.
Lalasahan na natin to. Sana may lemon, no?
Tingnan natin si... Dapat pala sinave mo yung...
Sana may lemon. Yung lemon na yon.
Oh, sige. June. Tuck in.
Try natin to. Yung kanin muna, yung arroz.
It's really hot.
Siyempre, it's just uh, came out from, uh, from the hub.
Sarap siya kasi presko, bagong luto.
Matubig ang ano nila dito, no?
Hmm. Most of the time, uh, dry yung nakakain natin, no?
Mm.
Tuyo.
Dun sa... Down south ba yan?
Ibang part ng ano, ibang part ng uh, Spain.
Down south ba yan?
Dry eh. Ito, matubig. Yung bagong luto lang talaga. Kaya ang tagal, ang tagal ibigay sa atin eh. <laughs> Ang tagal nung ano dumating. Ito, try natin itong uh, tahong.
Papainom si Ethan ng tubig eh.
Mainit. Pero masarap. Masarap siya. Ikaw ni? Init lang eh.
Puro sa init ang na... <laughs> ano ko dyan.
Sobra sa init. Mm. Ano to? May karne ni?
Oo, yung kinain niya ni Ethan eh.
Hindi, meron siyang um, beef.
Usually, ano yun eh. Parang rabbit ang ginagamit nila.
Mm. Ito.
Hmm.
Tingnan nga natin. Oo nga no, rabbit nose, ibang karne no. Di ba sinabi ko ano siya?
It's a mix.
Ah. Rabbit yun no. Iba yung lasa eh.
Mm. Mm.
Grabe, after mo kumain, hindi ka na makagalaw.
Ang init. Ang init na ng paa ko, sobra.
<laughs> So, sobrang init na.
Hindi kaya ng init.
Hindi ako rin, hindi ko kinaya ang init.
<laughs> Hindi ko kaya yung init dito.
Oo.
<laughs>
Eto, nagpakuha pala ng litrato si Ethan dito. Yan, sa may ano na yan. Lalagay ko dyan yung photo. Lalagay natin. <laughs>
Gusto ko rin tanggalin yung sapatos ko, magsinelas na lang ako.
Wala akong init. Ano to?
We're going to the beach.
Uh, para tayong nasa Pinas.
Parang, parang akong tumatapak sa impyerno.
Yung temperatura. Sige na, malapit na tayo.
<laughs> Halika na.
At uh, after natin kumain, magta-try naman tayo magdagat. Yan, natin punta sa dagat dito. Tignan natin kung ano itsura at hopefully makalangoy tayo. After mo kumain, Sheila, kailangan mo ng exercise.
Wala, sobrang-sobrang magkaulo.
Yeah. Sobrang yung kanin. <laughs> Arroz. Yung arroz, ubos dito.
So,
<laughs> Pag-akyat mo. At akyat tayo dito sa Miradora de Guia. Yun yung sabi doon sa ano, doon sa uh, Google Maps. So, akyat tayo.
baka mamaya hindi naman ito yung papunta doon.
Ito yung papunta doon. Maniwala ka, trust me. Yung si Ethan, no? Ating guide. Mukha siyang guide talaga.
Ganitong pagkakain, gusto mo na matulog.
Oo. Unon mo pa yung aircon sa sasakyan. <laughs> Siyempre, ayaw mo na gumalaw.
Kumain ako magkape.
Yan, pataas tayo. Ayun na, oh, see? I told you.
Ito na pala.
Halika. Halika na.
Mom, we've been we've just been up two thousand steps.
Sige na, sige na.
two thousand.
Sige.
Ilang step?
Oh, look, there's ants. We could be here.
Halika na.
Teleport. Teleportasyon.
Ngayon na. Ready na si Ethan. Saan?
Yun na nga eh. Daddy mo kasi.
Ah, meron pa pala parking dito. Hindi, no?
Meron pa eh.
Ah. Let's go. Buenas tardes.
Oo.
Dito tayo yung binati ni.
Binati ko, di ba? Kaya sila bumati. Ha? Magandang tanghali. Magandang good afternoon.
Hell no.
Hell no.
It's the one.
<laughs> Hell no. Look at that. See? Ito yung view natin.
Parang hinahanap natin yung araw sobra-sobra June.
Talagang ano tayo.
Talagang parang wini-worship natin dito yung araw.
Grabe, ay nagja-jet ski oh.
Ay!
So, may entrada ba?
Pagdating mo sarado.
Let's see.